Magandang araw, mga bata! Nasa ika-6 na linggo at ika-4 na araw na tayo ng Matatag Curriculum. Mensahe. Ginagamit ko ang aking ilong upang makaamoy. Mga katanungan, ano ang gamit mo upang makaamoy? Ano ang iba't ibang mga amoy? Ano-ano ang mga bagay ang ayaw mong maamoy? Ngayon naman ay may gagawin tayo. Isang activity na ang tawag ay Botelyang Amuyan. Layunin nito ang maging mapanuri gamit ang pandamang pang-amoy. Mga kagamitan, gamit na resiklong botelyang plastik o lalagyang plastik na may maliliit na butas at iba-ibang sangkap na may amoy tulad ng kanela, suka, vanilya, alkohol, kape, maasim na mangga, kalamansi, pinya, sampagita, at kailangan din ng piring at Manila paper. Pamamaraan. Igrupo ang mga bata ayon sa dami ng mga boteng magagawa. Ipaikot ang bote sa bawat mag-aaral sa grupo. Lagyan ng piring ang mga mata ng bawat bata bago amuyin ang mga botelya. Kung nabalutan ng maayos ang mga botelya at hindi makikita ang nilalaman, maaari ring nakapikit na lamang ang mga bata habang pinapaamoy ang mga ito. Pagkatapos amuyin ng isang grupo ang isang bote, tanungin kung ano ang kanilang naamoy. Ang mga hula ng mag-aaral ay isusulat sa isang Manila paper kung saan nakasulat ang pangalan at ang hula. Susunod, pag-usapan kung paano nakatutulong ang ating ilong sa pang-amoy. Itanong rin kung meron ba silang ibang nararamdaman habang inaamoy ang mga sangkap o bulak na nasa loob ng botelya. Kapag ang nilalaman ng botelya ay kanilang nahulaan, maaaring ipakita ang laman ng botelya. Maaaring iwan ang mga botelyang plastik sa isang lugar ng silid para patuloy nila itong pagsanayan sa pag-amoy. Post-activity discussion. Ano-ano ang mga bagay na naaamoy natin? Mayroon ka bang paboritong amoy?
Tayo naman ngayon ay umawit. Handa na ba kayo? Ang aawitin natin ay Limang Pandama na sinulat ni Sarah Jane Reyes. Ang ating mata ay dalawa, dalawa, dalawa. Ang ating mata ay dalawa. Gamitin ito sa tama. Ang ating tenga ay dalawa, dalawa, dalawa. Ang ating tenga ay dalawa. Gamitin ito sa tama. Ang ating ilong ay iisa, iisa, iisa. Ang ating ilong ay iisa. Gamitin ito sa tama. Ang ating dila ay iisa, iisa, iisa. Ang ating dila ay iisa. Gamitin ito sa tama. Ang ating kamay ay dalawa, dalawa, dalawa. Ang ating kamay ay dalawa. Gamitin ito sa tama. Mahusay! Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga amoy. Ano ang inyong nakikita? Mabango! Tama! Susunod, ano kaya ang amoy ng basura? Mabaho! Tama! Ito naman, lemon. Ano kaya ang amoy ng lemon? Maasim! Eh ito kaya? Mapanghi. Kaya dapat palaging buhusan ang kubeta. Sunod, ano kaya ang amoy nito? Malansa. Tama. Talakayin naman natin ngayon ang wastong pangangalaga sa ating ilong. Paano niyo ba alagaan ang inyong mga ilong? Gumamit lamang ng malinis at malambot na tela sa paglilinis ng ating ilong. Takpan natin ang ating mga ilong tuwing tayo ay babahing. At huwag natin itong bibiglain. Iwasan natin ang pag-amoy ng mga kemikal at nakakalasong mga kasangkapan. Huwag rin tayong maglalagay ng matutulis at kung ano-anong bagay sa ating mga ilong.
Kung may nararamdaman, magpakonsulta lamang sa mga doktor. Huwag din kakalimutan ang pinakamahalaga sa lahat, palagi tayong uminom ng tubig. May natandaan ka ba sa mga pinag-aralan natin? Ngayon naman, tayo'y mamimitas ng letra. Layunin, maaaring maging pamilyar sa unang titik ng salitang kanilang naaamoy. Mga kagamitan: karton, makulay na papel, pang-ipit ng papel, patpat, panulat, at botelyang amuyan. Pamamaraan: gumawa ng larawan o three-dimensional na karton na puno at lagyan ito ng maraming bunga ng mga letra. Gamit ang boteng amuyan, ipaamoy sa unang bata at ipahula ang pangalan ng bagay o pagkain na inamoy. Ang bawat bata ay bibigyan ng pagkakataon na manghula sa unang letra ng pagkain o bagay na kanilang naamoy. Isusulat ang pangalan ng bagay na naamoy sa pisara o Manila paper at idikit sa tabi nito ang letrang galing sa puno. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Napakahusay! Para naman sa indoor game, hulaan ng lasa. Layunin mahulaan ang pagkaing malalasahan. Mga kagamitan, iba't ibang pagkain na may iba't ibang lasa, katulad ng lemon, na maasim. Pamaraan, habang nakapiring at gamit ang hintuturong malinis, ay bibigyan ng pagkakataon na tikman ang mga nakahain na pagkain o katas ng prutas na nasa mesa. Hayaang masabi o mahulaan ang lasa ng bawat isa. Iwasang sabihin kung tama o mali. Kapag tapos ng lahat, iproseso at talakayin ang lasa ng bawat isang nakahain at kung tama ang hula ng mga bata sa bawat natikman. Magaling!